Grabe mga pare ko, makakagawa na pala tayo ng D I Y na ilaw gamit lang ang tubig, ang mantika, ang bigas, at saka nga pala daw cotton buds. Bali mga pare ko, ito nga pala daw ay magandang gamitin kung ang inyong lugar ay brown out, walang ilaw at madilim.
Walang ang
Ang kagandahan nga pala dito mga pare ko ay hindi daw ito agad-agad nauubos. Grabe ang galing, di ba? Legit kaya ito mga pare ko.
Grabe talaga mga pare ko, yun yung napanood natin sa video. Ang astig talaga. Nagamit lang ang mantika, tubig, bigas at cotton buds. Makakagawa na tayo ng D I Y na ilaw. Yun nga pala ginagamit mga pare ko kapag brown out. At ang pag-alam ko na mas maganda daw ito gamitin kaysa kandila. Legit kaya to? Kaya noon mga pare ko, tetestingin ko rin talaga kung talagang legit siya. Dahil dito sa aming lugar madalas brown out. Kaya subukan natin. So, na, meron nga pala ditong mantika, tubig, bigas, tsaka itong tagayan, tsaka cotton buds. So mga pare ko, ang una daw natin gagawin ay lalagyan daw natin ng bigas ito. Siyempre, ganito lang karami. Ayan, ganyan lang karami. Ang sunod, lalagyan natin siya ng tubig. Yan, nalagyan na natin siya ng tubig. Ang susunod naman natin ilalagay ay mantika. Ayan, ganito nga lang pala karami yung mantika. Ang sunod naman natin ilalagay mga pare ko ay cotton buds. Siyempre, isusukat natin yan. Dapat kay pantay lang siya ng itong tagayan. So, puputulan ko muna siya. So, ayan mga pare ko, naputulan ko na siya. Ang sunod natin ilalagay, ilulubog daw natin siya dito. Ayan. Naku, masyado pa siyang mahaba. Puputulan ko ulit. Ayan mga pare ko, sigurado naman. Siguro naman sakto na siya. Yan. Wow. So, tingnan talaga natin kung legit siya. Sindihan natin. Sunod daw natin gagawin ay sisindihan natin siya. Tingnan natin. Tingnan natin kung legit. Wow mga pare ko, sumiti talaga siya. Napakaliwanag. Totoo talaga yung nasa video. D I Y ilaw. Tamang-tama ito dahil dito sa lugar namin ay lagi nababrown out.
Grabe, legit talaga siya mga pare ko. Kita niyo naman, no, totoong totoo. Pwede talaga siyang gamitin mga pare ko sa lugar ng mga brown out. Pero paalala lang mga pare ko, kung gagawin niyo to ay mag-iingat kayo at huwag niyo ilalagay sa lugar kung saan maraming katabing bagay. Yun lang, salamat sa panonood, follow and share.